Your,
Simpleng ano lang, simpleng test yan.
Your Honor, kung relo lang ang basihan sa credibility, parang may problema yata.
Hindi. Hindi. Yes. Kasi test ng credibility yun eh.
Your Honor, wala pa ko nabasa na libro sa law na yung test of credibility relo.
Mm. Eh, ikaw, eh, uh, maraming salamat, Mister Chairman. Um, speaking of uh, that uh, relo na binigay, uh, S P O three Lascañas, ito, para magkaalaman kung sino nagsasabi sa inyo ng totoo. Sabi mo kanina na ang binigay mo sa kanya yung segunda mano.
Isinuot ko po.
Yung, yung suot mo, yung, yung binili mo, yun yung sa'yo, yung resibo, tsaka yung lumang relo mo, yun yung binigay mo.
Sinuot ko. That, as far as my memory is concerned, yun po.
Okay, kina-qualify mo na. So, kailangan siguraduhin natin kasi para malaman natin kung sino nagsasabi ng totoo. Ano, titindigan mo yung statement mo na yan o babaguhin mo?
As far as my memory is concerned po, matagal na nangyari yan eh.
O yan na. Di ba? Kanina sigurado-sigurado ka, ang binigay mo yung lumang relo. Ngayon, hindi ka na sigurado.
Okay, I will stand my statement. Yes.
You, you will stand by your statement.
Yes.
So kung papadala natin dito yung relo, pati yung resibo, na nandoon yung serial number, pag nagkapareho yon, paano na? Masasagot na ngayon yung mga katanungan nila kung sino papaniwalaan. Ikaw o si Mister Matobato.
Your,
Simpleng ano lang, simpleng test yan.
Your Honor, kung relo lang ang basihan sa credibility, parang may problema yata.
Hindi. Hindi. Yes. Alam mo, uh, S P O three Lascañas, magkakaproblema ka. Dahil, uh, ano eh, uh, sigurado-sigurado ka, I gave you an opportunity to qualify, pero hindi, pinanindig, pinaninindigan mo. So ngayon, kung sakaling uh, papadala natin yung resibo, tsaka yung, uh, yung relo, pag nagkapareho yon, di wala na lahat nung sinabi mo. Okay? Kasi test ng credibility yun eh.
Your Honor, wala pa ko nabasa na libro sa law na yung test of credibility relo.
Mm.
Eh, ikaw, eh, ikaw yung nagsabi niyan eh, pinapanindigan mo eh, di ba? O ngayon, nag-ano ka na, namimilosopo ka na, uh, S P O three Lascañas. Alam mo, pinag-oobserbahan kita, gaya ni Senator Lacson, inoobserbahan ko yung demeanor mo. Alam mo yung actuation mo, hindi pang S P O three. Talagang uh, iba. Kasi nakita natin yung mga Chief Superintendent, si General uh, De La Rosa, hindi ganyan. Pero ikaw talagang iba ang demeanor mo. Okay? Oh.
Personal opinion niyo pa yun, Your Honor.
Oh. Yan, di ba? Anyway, susubukan natin. Sinabi mo kanina na uh, na-observe mo ay na base sa iyong recollection, itong si Mister Matobato nakapatig na may M fourteen kasi sinasabi niya, ano siya, auxiliary unit ng
Ang Scout Rangers.
auxiliary unit ng Scout Ranger. So maari ito yung sinasabi nilang uh, yung sinasabi niya na naging miyembro siya ng uh, C H D F o C A P G O. Mga along mga anong taon ito, ano, S P O three Lascañas?
Noong nakilala ko siya, nineteen ninety-six, Your Honor.
nineteen ninety-six. nineteen ninety-six, may auxiliary unit ng uh, uh, Scout Ranger noong mga panahon na yon.
Siya nagsabi sa akin, Your Honor.
Hindi, sabi nyo kanina, na, na-obserbahan nyo siya eh.
Siya nagsabi nga eh.
Hindi. Doon sa statement nyo kanina, nakikita nyo siya, madalas siya nakapatig, tapos may M fourteen.
Yes, yes.
Okay. So mga nineteen ninety-six pa, gano'n na siya.
Yes, Your Honor.
Okay. Sige, maano natin. Ngayon, sinasabi ni, ano, tinatanongan natin kung gaano kayo ka-close. Sabi mo kanina, meron kayong mga lima o anim na transaksyon sa lupa, bentahan ng lupa, tapos uh, binigyan mo nga ng three hundred thousand na komisyon si Mister Matobato. So, kung hindi mo siya pinagkakatiwalaan, edi hindi ka makikipagtransaksyon sa kanya, hindi ba?
Yes, Your Honor.
O so, yung sinasabi niyang kumita siya ng three hundred thousand na komisyon, kasi pinagtatawanan siya dito nung una, nung sinasabi niya may mga transaksyon din siya sa nag-aahente siya ng lupa, hindi, pinagtatawanan siya rito eh. Pero yung pala, totoo yung sinasabi niya. Okay. Ngayon, sinabi mo kanina na uma-attend siya sa birthday ninyo.
Di ba?
Yes, Your Honor.
Okay. Ngayon kung hindi kayo malapit, bakit naman siya uh, maiimbitahan sa inyong birthday? Hindi ho ba?
Yes, Your Honor. Kasi
Kasi,
yung nabigay ko sa kanya, Your Honor, na commission namin, hindi lang three hundred thousand. Sabihin na lang natin mga more or less eight hundred thousand.
okay. So pero, ang punto rito, kayo ay uh, pina, iniimbita mo nga sa, sa kanyang, sa iyong birthday, ibig sabihin eh, magkaibigan kayo.
Malapit. Yes, yes.
O malapit kayo na magkaibigan.
Yes, Your Honor. Yes.
Okay. So again, yun yung tinatanong kanina ni uh, Senator Pacquiao, hindi naman kayo close, pero ngayon sinasabi mo, malapit kayo na magkaibigan.
As far as dito po sa deal ng lupa, kasi parang may utang na loob din ako sa kanya, Your Honor.
Okay.
Kasi nagkapera ako sa kanya dahil sa kanya mga rekomendasyon sa akin na lupa.
So okay na yan.
So, utang na loob na malak na tinanaw ko po na utang na loob yun, Your Honor.
Okay na po yan. Basta iniimbita niyo siya sa inyong birthday kasi,
Hindi, hindi lang sa birthday, natulog pa yan sa bahay.
oh, yun. So talagang close nga kayo. So maliwanag yun. Ngayon, uh, doon ba sa Heinous Crime Section, nakasibilyan kayo, naka-uniforme?
Civilian po, Your Honor.
Nakasibilyan. Kaya hindi maalam yung mga ranggo kasi mga nakasibilyan kayo, di ba?
Yes, Your Honor.
Okay, yun. Ngayon yung sinasabing uh, ranggo, hindi yan na uh, tinatawag sa, hindi ganun ang tawagan ninyo ni uh, Mister Matobato. Uh, ganun ho ba?
Yes, Your Honor.
Hindi, hindi, ano ang tawagan ninyo?
Uh, sa akin, ang tawag niya, Chief. Sa, sa kanya naman, Edgar.
Chief. Okay, Chief.
Yan.
Kaya hindi niya alam yung inyong ranggo kasi sanay kayo sa transaksyon ninyo na informal at nakasibilyan kayo, so yun ang uh, reason. Ngayon si Mister Matobato ba na-assign sa Heinous Crime Section sa inyong pagkakaalam?
Wala po.
Hindi, hindi nyo, hindi siya naka-assign.
Kasi hindi naman siya pulis.
Okay, hindi siya police. Pero naka, ano siya doon? Naka, ano ba ang tawag nito? Naka-attach.
As far as my knowledge is concerned, wala po.
Hindi siya pumupunta doon sa inyong opisina.
Pumupunta po.
Pumupunta siya. Pero doon sa, kung papakitaan kita ng payroll na ang nakalagay doon, assigned to Heinous Crime Section, uh, City Hall, An- ano masasabi niyo ron?
Pagka-understand ko po, Your Honor, naka-assign po siya doon sa compound ng Almendras Gym. Kasi po, yung kanyang bahay nasa likod lang. Yung first wife niya, yung kanyang original wife, nandun lang nakatira sa likod ng Almendras Gym. So considering po na malapit siya, yung kanyang, pagkaalam ko po, yung kanyang fixed assignment is doon sa gate ng Almendras Gym compound. And then yung opisina po ng Heinous Crime, nasa loob po ng compound, katabi lang po ng gym.
Okay. Well, anyway, nakumpirma na po natin yan na meron siyang ah, na naka-assign siya sa Heinous Crime Section kagaya ninyo, no, kahit hindi siya pulis. At ah, doon sa inyong mga assignments, gaano na kayo katagal na assign sa Davao City ah, Police Office, tsaka itong, ah, by the way, itong Heinous Crime Section, under ng Office of the City Mayor ito, di ba?
Hindi po.
Under ng Davao City Police.
Davao City Police Office.
Okay, Davao City Police Office. So, ilang taon na kayong na-assign ah, sa inyong career? Or for that matter, ilang taong kayong na-assign sa labas ng Davao City?
Wala po, Davao City po lang.
Davao City kayo simulat sapul. Di ba?
Yes po.
Okay.
Yes po.
Punta tayo kay um, sa pagkakilala nyo kay, Miss, kay uh, President Duterte. Anong, ta- anong taon nyo siya nakilala?
Since naging mayor po siya ng Davao City.
nineteen eighty-eight. Okay, nineteen eighty-eight.
Yes po.
So, paano kayo nagkakilala?
Kung nagkakilala po personal, sa tingin ko hindi po. Kasi makikita lang namin siya kung may accomplishment kami sa office, pumupunta siya kasama yung media, ganun lang po.
Hmm. So, since nineteen eighty-eight hanggang sa kasalukuyan,
No, nineteen, na-reinstate po ako nineteen eighty-nine, and then napasok, kinuha ko ni the late Colonel Ernesto Macasaet nung uh, Anti-Organized Crime Task Group nineteen ninety. nineteen ninety po.
nineteen ninety. So, simula nineteen ninety hanggang sa kasalukuyan, doon kayo naka-assign sa Heinous Crime Section.
Kasi nineteen ninety
Nasaan ang opisina ng Heinous Crime Section?
sa loob po ng Almendras Gym Compound. Yung nine, nung heinous crime po, Your Honor, uh, twenty oh one, twenty oh two na na-organize yan, hindi na-resolve yan twenty ten.
Okay. So, hindi kayo umalis ng ah, Davao City Police Office at ah, dito kayo na-assign dito sa Heinous Crime Section since two thousand one hanggang sa kasalukuyan.
Di ba?
Hindi po. Na-dissolve po yan twenty ten. And then na-assign po ako sa
Saan?
na-assign ako, na-assign ako ng Baguio Police. And then yung latest kong assignment po doon sa Bunawan Police hanggang sa hanggang sa uh, nabigyan ako ng parang medical parang medical furlough po kasi uh, nag-collapse po ang dalawa kong kidney.
Mm-hmm.
And then nag-dialysis ako to the point na hanggang na kidney transplant po ako. Hanggang naabutan na po ako nitong non-duty status ko po kasi mag-retire na ako this coming December.
Oh, sige. Pero yun na nga, hindi kayo naalis talaga.
Sa,
Talagang uh, simula na nag-mayor si ano, doon na kayo sa Davao.
sa Davao City po, yes.
Okay.
Yes, Your Honor.
So ngayon na uh, may sinasabi na wala nangyayari na sa Davao City na hindi alam ni Mayor Duterte, ni President, uh, uh, then Mayor uh, Rodrigo Duterte. Di ba may mga kasabihan yan? Di ba? Dahil talagang ano siya, kamay na bakal. So, kontrolado niya yung uh, peace and order situation. Di ba?
Opo, opo.
Ngayon ang tanong ko, bakit may nangyayaring extrajudicial killings na tinatawag? Bakit may mga nangangamatay na tao? Bakit hindi ito napigilan? Kung hindi niya to alam, dapat uh, kayo, Heinous Crime Section, kayo yung nag-iimbestiga roon. Hindi ba?
Your Honor.
So meron kayo na-solve na mga... Uh,
Meron din po, may mga nasolve po kami, Your Honor.
okay. Anyway, hiningi natin yung uh, mga dokumento in that regard. Tapos, uh, kasi tinanong natin, meron...
Are you asking? You're asking, huh, for...
Uh, no, we already did, we already uh, requested early on, uh, Mister Chairman. The, uh,
Oh, I thought you were limiting it to the crimes only that have been solved. No? Okay, I, I will get all the records of the... I'm sorry, my mistake. Go ahead.
maraming salamat po, Mister Chairman. And uh, aside from the extrajudicial killings, may mga malalaking mga murders din na nangyari doon. Kagaya nung uh, kay uh, Mister King, na isang bilyonaryo. Eh sabi, safe ang Davao City, bakit may isang bilyonaryong namatay doon mismo sa loob ng opisina niya? Tapos may media na kritiko niya, na si uh, Mister Jun Pala, uh, namatay. Tapos may isa pang uh, media person, I forgot his name, uh, Lun- Luntian or something. Uh, the name escapes me at the moment. Then uh, itong si Mister J B Brillante, kilala niyo ito.
Come again po.
Mister Um, former Mayor uh, J B Brillante.
Ay, yes.
Yes.
Yes, Your Honor.
O, namatay din ito sa Davao City.
Yes, yes, Your Honor.
Okay. So, ito yung mga malalaking mga uh, assassinations, ano? Na sinasabi na bakit nangyari ito? Eh, si Mayor Duterte ang ano, ang ah, may control ng Davao City. So palagay nyo, bakit kaya nangyayari itong mga ito?
Your Honor, yung level of ranks ko po at saka position, I think I'm not in a position to answer, Your Honor.
Okay. Sige, maintindihan natin. So ngayon, ano ah, ah, babalikan natin yung yung ah, resibo tsaka yung serial number nung nung relo. Darating tayo diyan. Pero ngayon tatanungin pa kita isang ah, ano no? May mga property ka ba sa U S?
Wala po, Your Honor.
Under your name, under your wife's name, under your children's name.
Wala po, Your Honor.
Ah, pero nakapunta ka na roon?
Hindi pa po, Your Honor.
Di pa. Never. So, mache-check natin yan sa sa records, ha? Para ito lang, ito yung mga random checks ng mga, ano, mga import, mga inyong mga salaysay.
Yes, Your Honor. Yes, yes.
Ah, that's all, Mister Chairman.
Thank you. Uh, just to remind the body, uh, the committee, we have a here, uh, we have a session at three o'clock. I understand it's gonna be an open and closed session because of the uh, passing of our distinguished colleague, uh, Senator Miriam Santiago.